Hi guys, ito nga pala ako. Nagkukuha kami ng suso. At ayan na nga, pupunta kami dun sa may nun, tubig at nangunguha ng suso pang ulam namin kasi gagawa ni mama na crispy. And guys, nangunguha kami nila mama. Ayan na nga. So, naghahanap pala kami ng basik ay ng suso. Kaya naghahanap ako ng, ng uh, basikol. And guys, malaki pa nga ang nakuha ni mama at yung supot namin madami na. Dadala, um, dadalawa lang kami ay sa si Papa nasa bahay nagbabantay kay Ading. Ayan, naghahanap kami ng basikol. Ayan na nga pala ko, nangunguli ng suso. Malayo na nga yung pinuntahan namin ni Mama. Ayan na nga guys, naghahanap.